Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit.
Magandang buhay po sa ating lahat sa mapagpalang araw. Uh, nandito na yung ating mga kawayan. <laughs> May tao na ngumingiti. So <laughs> nandito na ang ating mga kawayan. Ano? Ayan, ang ating mga kawayan. At uh, ilalagay natin dito sa ating uh, babalagan nga. Start tayo. Uh, unti-unti na natin itong uh, lagyan para makatapos tayo ng ating mga ibang gawain. Uh, try natin yung uh, sinasabi nilang uh, powder, ano, i-spray o isaboy dito sa ating uh, yan nga po, ano. Tingnan niyo po ang mga ladybug, ladybug ba tawag dyan? Ayun, ang dami, binubutas-butas nila yung ating mga uh, dahon ng ating mga tanim. Ayan, oh, makikita nyo, oh. Ay, nako, sisira na. Ayan. O, at itong ay eh, nagkukulitan. Oh. Hmm. Ayan, si Choco Pop ay uh, uh, Choco Pop, how are you? And uh, other one, Patches Pop. And the Ligaw. Ayan. Oy, ano yung pangalan niya? Uh, si Kokoy ay yun. Lilihinyan natin mga uh, lilihinyan natin para maayos ang pagkalagay, no? So yung uh, poste. Kaya po natin uh, lilinyahan ay yan na po yung uh, bakod natin. Parang bakod na rin dito sa ating uh, kubo.
Hapon na. Uh, bukas na naman na umaga, mga trabaho. Pahinga-pahinga din. Ito, nalagyan na natin ng uh, poste. At isa pa doon, parte doon, may ampalaya. Tapos na lagyan naman natin ng uh, ayan, string na.
Six and a half hours later.
Magandang morning sa ating lahat. Bagong ligo tayo. At uh, kahapon ay ginabi o hinapon tayo sa ating paglalagay ng uh, balag. So to be continued ngayon, ano? To be continued. At sana ay mailagay natin yung mga kailangan mailagay. Tuloy natin yung ating uh, paggagawa.
Layo pa rin. Mm-hmm. Parang bakod na rin to. Maganda-ganda. At parang uh, pinakabakod natin itong ating uh, kubo na, ha. Kubo-kubo. Kuha tayo ng uh, parang alambre. Yung ladybug, hindi pa rin umalis. Nilagyan natin ng pinag uh, o tinunaw na sabon o powder. Powder po ilagay ko ito kagabi. Yung alambre na to, maganda-ganda at hindi pa kalawangin, no? Para makatipid tayo, wala tayong pambili. Ito po yung uh, galing sa wire ng uh, kuryente. Nagputol tayo. Uh, tinanggal natin yung isa pala. Yun, tapos din. So yung uh, tatlo na hibla na to ay ito ang lalagay natin dito. Tatlong layer. Alright.
Ano? Wag! Woo! Oh.
Choco! Choco Pop! Wow, alam mo na pangalan mo ah. Choco Choco Pop. Choco Pop! Why? Pop! Choco Pop! Choco Pop! Why Choco Pop? Choco Pop! Why Choco Pop? Ah? Why, why Choco Pop? Why Choco Pop, ha? Wait lang ha. Magawa tayo Choco Pop. Yan, diyan ka lang. Hmm, hmm. <laughs> Napaka yung buntot. So, ayan. Oh, sakto. Sakto ang ating uh, straw. Siya, saktong-sakto <laughs> mga kalingap. May pasobrang konti. Ay, ako, salamat, salamat. Tapos din. Tapos din natin ang ating, uh, ayan, simpleng uh, project. Alright. Thank you. Uy. Mga kalingap, uli, isang magandang buhay. At natapos natin ang ating uh, yan, simpleng uh, bakod o balag ng ating uh, gulay.
Mm, yung mga yan, mapait, ampalaya, at ang mga pipino, kalabasa, upo. Yan. <laughs> Halo-halo po mga kalingap ano. So salamat, salamat ng marami sa ating mga sponsors, subscribers, silent viewers. Thank you, thank you very much. And certainly, siyempre, ang Team Kalingap. God bless po sa lahat. Uh, ha? Shout out Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at buong team. God bless. Bye bye bye. Ingat-ingat tayo lahat.